Yo! Welcome dito sa channel natin. So recently, habang nagbabasa ako ng mga comments dito, meron akong nabasa or napansin na something interesting para sa akin. Then as you can see, nanghihingi tong si @IDon'tKnow-DN3OE, hirap banggitin, ng mga tips kung paano niya raw kaya maiiwasang ma-zero kapag nag-uukay siya. Tapos after kong mabasa yung comment niya, naisip ko sa sarili ko, why not kaya gumawa ko ng video para mas mapaliwanag ko ng maayos yung sagot ko, di ba? So, here we are. Then naisip ko rin, sakto kung gagawa ko ng ganitong klase ng episode kasi as of now, masasabi kong thrifting talaga yung most appealing topic ko dito sa channel eh. Tsaka para maiba naman, di ba? So hoping ako na sana makatulong yung mga babanggitin kong advice mamaya dito, di ba? Not just para dun sa viewer na nag-comment, but for anyone as well na for example, balak pa lang mag-umpisa sa pag-uukay or kahit para sa inyong mga nag-uukay na talaga mismo. So para sa tip number 1 natin, ang masasabi ko is huwag kang maging limitado. Actually, nakuha ko lang din tong advice na to from someone eh. Tapos, para lang mas mapaliwanag ko siya ng maayos, meron lang akong isi-share na kwento sa inyo. So, para sa mga bago lang dito sa channel, bale, meron kasi akong episode before eh, na nagpunta kami ng mga kakru ko sa isang malupit na thrift shop sa Pampanga. Then, since homie namin yung may-ari ng shop na yon, Boss Reynan, shoutout sa'yo ah. So, syempre, aside sa <laughs> paghingi ng discount sa kanya, sinamantala na rin namin yung opportunity para tanungin siya, di ba? Kung ano kaya yung pwede niyang ma-advise sa, syempre, kagaya namin na gusto ring magkaroon ng sariling store someday. Tapos, as in, sa dinami-dami ng mga gems na nabigay niya sa amin, yung wag nga raw maging limitado yung pinakatumatak sa akin. Bale, nabanggit niya, mahirap naman daw kasi mangyari. For example, nasa ukayan ka, 'di ba? Then, di mo alam maganda or mataas pala yung value ng item na nasa tapat mo. Tapos, ang ending, di mo lang makukuha kasi, ayun nga, limitado lang yung knowledge mo pagdating sa iba't ibang brand or sa iba't ibang pieces. So, if ever, nakakahinayang naman daw, di ba? Kaya ang advice niya, dapat daw lagi nyo akong bigyan ng discount. <laughs> De, joke lang. So, nasabi ni Boss Reynan na kaya daw dapat as much as possible, Palagi nating ini-improve yung knowledge na meron tayo pagdating sa iba't ibang brand or sa iba't ibang items. Sa totoo lang, guilty nga ako dito sa tip number 1 ng mga early days nitong channel eh. Kasi kung mapapanood nyo yung mga dati kong thrifting episode, mapapansin nyo puro Carhartt tsaka Stussy lang yung mga hinahanap ko dati. Pero ang kagandahan naman, habang tumatagal ako sa pag-uukay, eventually, alam nyo yon, mas na-expose pa ako sa iba't ibang brand na meron ding iba't ibang value. Kaya the way ko maire-relate yung mga sinabi ni Boss Reynan dito sa episode natin, syempre mas liliit nga naman yung chance na masiro ka once na mas aware ka sa iba't ibang brand or items, di ba? Kaya yan, huwag maging limitado yung tip number 1 natin. By the way, para pala sa mga interesadong pumunta sa shop ni Boss Reynan, so nilagay ko yung address ng store niya dyan sa description sa baba ah. Then sakto kasi recently kaka-open niya lang ng panibagong shop eh, na mas malaki kaysa dun sa napuntahan namin. So nilagay ko na rin pati yung address nung second store, kaya check nyo na lang sila if ever ah. So para naman sa second tip natin, ang masasabi ko is lawakan mo yung nasasakupan mo. So ano bang ibig kong sabihin dito sa tip number 2? Bale, simple lang naman. Siyempre, mas liliit din yung chance mong ma-zero once na mas marami kang pinag-uukayan, di ba? Kaya ang maganda dyan, dagdagan mo yung mga shop na pinag-uukayan mo kasi para nga sa akin, kahit yung pag-discover pa lang ng ibang mga lugar, considered na siya as adventure eh. Tapos kada meron kang mapupuntahang bagong shop, so ito additional tip lang ah. For example, kahit na maliit lang yung store, basta wag na wag mong kakalimutang mag-iwan ng number para if ever na meron na silang bagong arrival, lagi kang updated. Okay? Naalala ko tuloy bigla nung nagpunta rin kami ng mga kakro ko sa shop naman ni Boss Nonot sa Batangas. Bale nung nakakwentuhan kasi namin siya, nabanggit niya na may mga times daw before na nagpupunta rin si Boss Idol around sa area nila para lang mag-ukay eh. Then para muna sa mga hindi pamilyar, si Boss Idol lang naman yung the man behind Good Goods na isa rin kilalang consignment and thrift shop. So imagine, di ba? Kahit pala si Boss Idol na based sa Pasig, napapadpad din sa iba't ibang lugar para lang mag-hunt ng iba't ibang pieces. Tapos ako rin eh, kung isi-share ko lang din yung own experience ko, masasabi ko na up until now, continuously ko pa rin sinusubukang maghanap ng iba't ibang shop or store na malapit dito sa area namin. Madalas nga dumadayo rin talaga ako eh. Obvious nyo naman sa mga thrifting episode ko, 'di ba, kung saan-saan ako napupunta. Kaya sana kayo rin. Basta subukan nyo lang i-expand yung mga pinupuntahan nyo para, alam nyo yun, Mas lumiit yung chance na ma-zero kayo lalo na sa mga sunod na ukay trip nyo. By the way, para rin pala sa mga interesadong pumunta sa shop ni Boss Nonot and ni Boss Idol, so nilagay ko rin yung mga address ng mga shop nila dyan sa description sa baba. So check nyo na lang sila lalo na kung naghahanap kayo ng mga malulupet na streetwear tsaka vintage items. Then kung sakali, try nyo yung kape nila Boss Nonot ha, tapos makipag-coin flip kayo kay Boss Idol. Basta, highly recommended yung mga yan eh. Tapos para naman sa third tip natin, magsama ka ng tropa or mga katropa mo. So way back ulit nung nagpunta naman kami ng mga kakro ko sa shop ni Boss Echo sa Quezon City, naalala ko meron siyang nakwento na something related dito sa tip number 3 eh. Bale nakwento niya nga na kada raw may makakasama siyang mag-ukay, ang strategy palagi is, for example, after nilang makapili lahat, 'di ba? Tsaka nila titignan yung nakuha ng bawat isa. Tapos once for example, ako, kunyari, na-finalize ko na kung alin lang yung mga kukuhain ko. So, syempre, parang ang mangyayari automatic is tatanungin ko muna yung mga kasama ko if ever may interesado sa kanila bago ko ibalik or iwanan yung mga items na nakuha ko pero hindi ko naman bibilin, 'di ba? So let's assume meron nga. So ang madalas na nangyayari dyan is bahala nang mag-usap yung nakakuha ng item tsaka yung papasahan, pero ang point ko dito is once may kasama ka, mas lumiliit yung chance na ma-zero ka, 'di ba? Kasi kumbaga nagkakaroon ka ng mga ekstrang kamay eh. Pero small reminder lang ha, if ever magsasama ka ng tropa mo, make sure lang din nagagalaw ka rin ha. Baka kasi mamaya iasa mo lang sa kanya lahat yung paghahanap eh. Then if ever din pala, para sa mga gustong pumunta sa shop ni Boss Echo, so nilagay ko rin yung address ng shop niya dyan sa description sa baba ah. Tapos kapag nagpunta kayo sa shop niya, apply nyo agad tong third tip natin. Kasi para sa akin, kakaibang band din yung pag-uukay eh. The way ko kasi siya tignan, para siyang treasure hunting eh, na hindi nyo alam kung ano yung pwede nyong makita or makuha. So, parang mas may halong surprise tsaka thrill yung adventure, di ba? Then by the way, bago pala tayo mag-proceed sa next tip natin, so kung mapapansin nyo, madalas kong gawing reference yung mga owner ng mga napuntahan na naming shop, di ba? So sinama ko lang sila sa episode na to kasi para sa akin, sila talaga yung mga kinukonsider kong pro pagdating sa thrifting eh. Obvious naman, di ba? Kaya nga sila nakapagpatayo ng sarili nilang mga shop eh. Then sinigurado ko lang din na masishare ko rin dito yung mga na-share nila sa akin kasi Halos lahat talaga ng mga naging convo namin, di ko na isama dun sa mga naging episode ko sa kanila eh. So comment kayo ha kung sakaling nakapunta na rin kayo kahit sa isa sa mga shop na mga nabanggit ko. Tapos share nyo na rin kung ano yung naging experience nyo sa kanila or kung sakali kung anong items yung nabili nyo sa shop nila. So para naman sa tip number 4, habaan mo yung pasensya mo. So sinama ko lang to kasi ilang beses na rin akong may mga nakasamang nag-uukay na either nagmamadali or walang tiyaga maghalongkat sa mga rack eh. Then based sa experience ko, masasabi ko na mahirap talagang makahanap ng magagandang item lalo na kung hindi ka maglalaan ng enough time para sa paghahunt. Ito for example lang ah, 'di ba nakakuha nga ako ng steel na Clarks Wallaby sa isa sa mga previous episode ko. Well, sa totoo lang, di ko naman talaga makukuha yun kung hindi ko rin talaga, alam niyo yun, tsinaga na isa-isahin yung mga rack kung saan ko yun nabili. Tapos basta ilang beses ko na talagang na-experience na makakuha ng malulupit na item eh, na oras tsaka pasensya lang talaga yung pinaka naging puhunan ko. Then ito, additional tip lang ah. Huwag na huwag kayong magbabase sa itsura ng shop kung may makukuha ba kayong magandang items or wala. Kasi most of the time kung saan pa nga yung mga maliit or di kagandahan na store, doon pa ako nakakakuha ng mga magagandang item eh. Kaya dapat take time lang ah, and have the right patience na kinakailangan para mas makapag-hunt ka ng maayos. Amen? Amen. Tapos para naman sa fifth and final tip natin, ang last advice ko is subukan mo ring tropahin yung mga bantay or may-ari ng mga shop na pinag-uukayan mo. Bale madalas kasi once makuha mo yung loob ng mga yan, sila pa mismo yung mag-a-update sa'yo eh. For example, kapag ka may mga bago na silang stocks or based sa experience ko, sila pa mismo yung nagbibigay ng discount sa akin kapag ka bumibili ako sa kanila eh. Kaya as much as possible, laging good energy lang yung ipakita mo sa kanila kasi kahit yung mga simpleng update or discount, malaki na agad yun na itutulong eh, lalo na let's face the reality, sobrang higpit na ng competition pagdating sa pag-uukay ngayon, 'di ba? Kaya dapat kahit yung mga simple things that will make us one step ahead sa competition is sinasamantala natin. Tsaka aside sa mga possible perks na pwedeng mangyari, syempre mas okay kapag ka meron tayong kakilala or kabatian kahit saan tayo magpunta, di ba? Kaya nga may kasabihan, it's not what you know, it's who you know daw. And that's it for our last tip. So ano, Nagustuhan nyo ba? If yes, comment ka kung ano yung pinaka nagustuhan mo sa lahat ng tip pa. Then, if ever lang, meron din kayong mga ideas na sa tingin nyo makakatulong para mas mapadali yung pag-uukay nating lahat. So, feel free lang na i-share yan dyan sa comment section natin sa baba para, alam nyo yon, sabay-sabay <laughs> tayong matuto. Tapos, since nasabi ko na rin lahat ng mga naiisip ko, so syempre, kailangan ko na rin i-end yung episode natin dito. Pero bago ko to tapusin, salamat muna para sa lahat ng umabot sa part ng video na to. Then last na pala, pahabol lang. So kung sa tingin mong makakatulong tong episode na to sa kahit sinong kilala mong thrifting din ng trip, so share mo to sa kanila para alam nyo yun, mas magkaroon pa tayo ng malulupet and magagandang item soon. So yun lang. Thank you ulit, then see you sa next kong upload. Let's go!